Painom na tubig yung bagong ano, ah, mais na yung bunga tinatanok.
Ano? Ah, nilalaga?
Yung tubig niya napainom sa kambing.
Sabaw ng ano?
Sobrang tamis to, parang lasis.
Ah, sabaw pala na. Matamis niya, manamis. Oo.
Oo.
Ayan yung pinaglagaan ng mais.
Tamis yan.
Yan pala yung pinapainom nila sa kambing. Uh,
Natanok sa mais nga tubig.
o, tanok-tanok nilaga eh.
Amo na ginatag sila.
Nilaga. Ayan yung mga kambing ni sir.
<clears throat>
So, balikan na lang natin ng konti itong ano, busog na busog eh, oh.
Hmm, mga dagko na tiyan nila sa kananayo. <clears throat>
Balikan natin itong ano, malaki. Ito yung bagong bili nila. Nakalimutan ko magkano sabi niya.
Dili kasi kaon nimo kamot. <clears throat>
Magkano nga ito ang bili niyo? seven, ano?
Ang
Ang pagbili?
ang
seventeen two hundred, no?
twelve
Ah, twelve thousand two hundred.
twelve thousand two hundred.
Ah, ayan pala. Ayun pala yung seventeen yung isa, no?
Oh, seventeen yung isa.
Ganda, oh.
Diyan, ano yan, ng two three, dalawa. Maliit yan.
two three. Oo.
Oh, yan ang muna sa akin na kambing.
Oo.
two three. Dalawa pa.
Ba, pares, no?
Oh, maliit. <laughs> Kaso maliit lang.
<laughs> Oh, pwede na.
Bisaya. Native.
Umpisa-umpisa na.
Oh, native yan.
Native. Ito ang may lahi talaga. Iba kasi kung mag-alaga ka ng may lahi at sa native, biruin mo yung isang taon magkaiba sa kanila sang kitaan, di ba?
Oh. Oh.
Doble ang kita sa sa may lahi, di ba? Ayun.
Ah, magsagot ka sa Bisaya, sa Dirasa ka na lang kay ang lakas ng Dirasa ya gadugay gadugay dagko Japon.
Sa dra. Oo. Oo.
Ang native amo lang ya Japon, gagmay lang.
Oo.
Pero parehas na sila kantidad magkaon.
Oo. Oo, parehas lang yung kain, di ba?
Parehas lang. Oo.
<laughs> Oo, tama nga naman.
Sa Bisaya lanan mo painom matubi may klanon man.
Oo.
Gamay lang nga pid sila nga nakaon.
Ayun.
May upa pa na nga mais.
<chuckles> Oo.
Nasimbugan ko lang dutay.
So, ayan. Ayan yung pagdirasa, yung may lahi.
<clears throat>
Oh, mag-alaga ka ng native, parehas ang kain, parehas ng taon, pero magkaiba ng kita.
Oo.
Uh, mas malaki ang kita sa dirasa sa ano, yung productive.
<clears throat> Ay namin siya kay dako kayo.
Mm. Tapos pag yung price, price pati magkaiba, di ba?
Oo, price niya.
Malaki ang iba ang presyo ng dirasa sa ano.
<clears throat>
Ganyan, dalawa, two five. Ito isa, twelve thousand.
Mm.
O, malaking diferensya, di ba?
No, laki na, dako na ganiya nga gatasan no gab.
Oo, dede, no? Tignan natin itong, ito, itong barako.
<clears throat>
Ito ang side view niya.
Hmm.
<clears throat>
Ang side view niya. Ayun, sige sir, eh ano na lang, yung gano'n na lang, no?
Oo, may ato may.